Guys, dito tayo ngayon sa bilihan ng mga kakanin. Ito yung Tita Rose. Ito yung sikat na bilihan dito ng mga kakanin dito sa may Pasig Public Market. Oh. Dito lang yan sa may food court mismo guys natin makikita itong Tita Rose. Ito ay bilihan ng mga kakanin dito sa may Pasig City. Mga panghanda ngayon sa bagong taon, no, yun. Ito yung kanilang kutsinta dito, yun, no, 100 pesos, yun, kutsinta nila. Yan, kutsinta guys, oh, yung mga kutsinta nila dito. Ito, assorted na to. So ito yung 100, ma'am, no?
Yes.
Yung 100, oh, yun, 100, yan, mga ganyan.
Magkano ito?
100 pesos. Ito, 70 pesos lang yan. Ito yung maliliit na puto na may ano, is 55 pesos. Yan, oh, yan, 55 pesos yan, oh, yan, ganyan. Yung mga mini puto, ma'am, no? With cheese. Yan, dito lang po yan sa may Tita Rose. Yan, Tita Rose na bilihan ng mga ano dito, mga kakanin na talaga namang swak na swak ngayon. Talaga mabili sila dito ngayon guys, oh, sa may Pasig. Yan. Ito yung mga inutak guys, oh. Pakita ko sa inyo yung inutak nila dito. Magkano sa inutak, ma'am? Yan.
120.
120 yun, 120 yung inutak. Yan. Ito guys, oh, inutak. Yan. 120 pesos na lang yan dito. Yan.
65 po.
120 pesos yung inutak. So dito may mga ano sila guys, oh, mga black 80. Yan sa black 80. Sa black 80, ma'am. 1 85 lang dito guys, so black 80. Yan, black 80, 85 pesos yung black 80 nila. Dito meron sila mga ganyan, no, mga banana bread. Available din dito yung banana bread guys, oh. Dito sa may kay Tita Rose. Yan, mga banana bread, yan, available. Yan. Ma'am, magkano sa banana bread, ma'am?
65.
65 sa banana bread. Yan, 85 naman sa black 80. Yan. Napakarami yung mga available dito ng mga ano guys, mga panghanda sa bagong taon. Yan, ito yung mga ganito guys, oh. Yan, maganda. Yan. Nakalagay sa top, colorful ng mga kakanin guys, oh. Yan. Ma'am, dito sa ganito, ma'am. Mga ganito, magkano po ulit? 130. Ito sa mga bilog.
360.
Ah, yan, 360.
Ano, 350.
Ah, 350. Yan, 350 dito guys sa mga ganitong bilog, yan, oh. Yan, mga kutsinta rin to, ma'am, no? Yan, mga kutsinta rin to guys na kinulayan po. Mga 350 yung ganyang bilog guys, oh, ng kutsinta na nakahanda sa bilog. Yan, yan. Ito, 350 pesos. Yan, dito lang sa may Tita Rose guys, oh. Bilihan ng mga kakanin guys. Na yun yung mabibili dito ngayon. Panghanda sa bagong taon guys, oh.
Dito naman sa may tapat ng mga prutasan, makikita natin itong napakadami rin nagtitinda ng mga kakanin dito, guys. Magkano dito sa bibingka, ma'am? 200? 200. Dito sa puto? 50? 50? Ah, 50 dito sa puto na green eh. Yan, yung mga puto nila. Eh. May mga ano rin doon dito plan na available. Oh. Yan. Available dito yung mga puto. Yan, yan mga puto. Yan, available yung mga puto, guys. Oh.
Alam niya na ulit siya.
Yan, napakadami. Magkano dito sa puto ngayon, sir? Magkano sa puto? Magkano sa puto dito yun?
520.
Ah, 520 lang. Yan, 520 yung puto dito ngayon, guys. Yan, 520 yung puto. Dapat yung mga malagkit, guys. Oh. Available din dito yung kanilang mga cassava cake na pakorting bilog. 150 pesos lang yan dito. At kung gusto naman ng mga malagkit na nakalagay pa sa mismo sa box, 250 pesos naman yung kanilang mga malagkit. Napakadami pa dito mga kakanin na available dito lang sa may Pasig Public Market, guys. So, Happy New Year, guys, sa inyong lahat. Bye-bye!